Apan yun. Talagang siya. Sigaw <laughs> ka yun? du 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 na yung natin. Ayan. Pangatang. Ayan. Yun yung sa, Yun. yung sa, Yun. yung isa. Yun. Dalawa. Yun na huli na silo. Trap na bayawak, Trap bayawak yan. Ayan. Ayan. Upain natin dyan isda na... Aaaa... Grup, ayo, ayo, wah beruang senang, beruang, ayo, ayo, kita nasi nih, ayo, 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 silu, nyan, lima, lima, silu, nyan, ayo, ayo. Uh. Wah. Habis. Halo. Wah. Kelawan, nonggay awak. Halo. Ayo. Kita lewat ayo. Heh.

Ito ka natin ang Ang kauhuli lang yung Kauhuli lang yan, kasi hindi pa masyado kwan. Hindi pa ang yung baywang niya. Yung baywang kasi niya, pag matagal na yan, masusukot na yan. kauhuli lang yan. Ayos. Hmm? Ano sila? <laughs> Nagsabay, nagsabay na nahuli. Ayos yan. Hmm? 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 Bakuhain natin yung ulo. Hmm. Hmm. Matatang, hmm. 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 yun

Haipangnya